Ups, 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 ikaw. Oo, ikaw nga. Isa ka ba sa mga taong nakakapagsabi na life is so unfair? Na minsan ang buhay hindi patas. Na kung bakit merong mayayamang mas nakatataas at meron ding mahihirap na minamata at minamaliit ng mga nakatataas. Alam mo ba, hindi ka dapat magpadala sa kung ano man ang inaakala mong hindi patas. Dahil alam mo kung bakit? Maaaring ang ibang tao sa paligid mo, nakatataas man o nakakaliit o nakakababa, ay may kanya-kanyang pagsubok na pinagdadaanan sa buhay. Maaaring hindi kayo parehas ng pinagdadaanan. At lagi mong tatandaan na walang exempted pagdating sa pagsubok ng buhay. Pag sinubok ka ng panahon at sitwasyon, dumadating yan sa mayaman at sa mahirap. At lagi mong titingnan na maaaring yung pagsubok na meron ka ngayon ay hindi kasi laki ng pagsubok na dinadanas ng iba. Baka nga isang araw magulat ka na lang at mapa-thank you Lord ka dahil yung inaakala mo na masaganang buhay, yung inaakala mo na maayos at masayang buhay ng mga iba na nakatataas kaysa sa'yo, ay mas doble pa pala at mas hirap pa pala ng pagsubok na pinagdadaanan mo. At lagi mo lang iisipin na panapanahon lang yan. Maaaring sila ngayon, pero maaari rin naman na ikaw naman bukas. Kaya ikaw, isa lang ang weapon mo pagdating sa mga ganyang isipin o sa mga ganyang problema. Pumikit ka lang. Manalangin. Hingin mo ang tulong at sign sa Panginoon. Dahil alam mo kung bakit? Lahat ng gusto mo at lahat ng wala ka ay tanging siya lang ang may alam kung kailan at bakit niya dapat ibigay o ipagkaloob ang lahat ng iyon. Tandaan mo, napakaraming tao sa mundo at marami ding mga tao ang nakakaranas, o tayong lahat, nakakaranas ng ibang iba't pagsubok sa buhay. Malay mo isang araw, magulat ka na napaka-smooth pa pala ng pagsubok na pinagdadaanan mo. Kaya ikaw, magpasalamat ka lang at isipin mo na darating din yung magandang bukas para sa'yo. God bless.